Daddy Lu! Dating na Daddy Lu, Dale!
Nakaoblong do lang gamit sa tanigi.
Ayan na! Ayan na! Ayan na si Daddy Lu!
Ikaw, ikaw, pilo ang magbitbit sa isa ka oblong.
Ayan na si Daddy Lu! Sugat si Dael!
Dili niya alam mo gasa niya gibutang ang iyang bunit di karon iyang jacket ang himuon niya kalo.
Maolang.
Dugay na ko pangita-pangita na lang sa pantihan. Kita ko kasi nayo. Hindi yung sa mga media.
Ayun guys, oh, huli ng aming Daddy Lo. Tanigi.
Sa kay Jero gani.
Dalhin dito yung tanigi ng aming Daddy Lo. Tingnan namin yung tanigi ng Daddy Lo namin.
Kawawa daw ang bata.
Ayun.
Ang paggamit ba tiya?
Ayun ang tanigi ng Daddy Lo namin, oh.
Sukad sa kay Jero.
Ayun. Isa, dalawa, tatlo. Apat. Ah, grabe. Dili yung tanan nyo. Ay, wala stick na yan.
Nandun na?
Apat ang tanigi ng Daddy Lo namin.
Nandun na?
Ayun, oh. Ayun, oh.
Ninang! Walang tagay mamaya ha! Soft drinks lang.
Bawal, kay wala na pang ano. Eh, kay Darboy na nandako.
Nila parang Darwin kasama?
Laki nito oh.
Ah, oo.
Lamasero si Ninong.
Ay, oh. Pasahero yung putol na yan.
Ah, ito.
Dalawa, tatlo.
Kanya.
Oh, sa kanya, apat.
Ha?
Apat.
Kahato tapos pasahero.
Yung dalawa.
Balikan lang yan.
Yan dyan.
Tatlo, ang pas ang putol. Isa, dalawa, tatlo.
Ma'am Jen, balikan lang.
Hindi, <laughs> tulugan.
Apat. Ha?
Tatlo. Itong dagko, ah.
Ay, tatlo lang ba yan? Abay, abay, pinutulan to.
<laughs>
Hawaan ko muna eh.
Ito, pinutulan din. Oo, oh, ay, inborn pala to. Inborn, oh.
Siguraduhin mo Kuya Ping.
Ha? Hindi, para pamagay, tingnan mo.
Ito yung tulingan nila.
No.
Hoy, kay Andok!
Ando.
Eee. Sugat ang apo.
Saan yung pe?
<laughs>
Wala, wala talagang tagos-tagos.
Tulog.
Kahit saan ang dawi, doon sa kabila, dito sa kabila.
Ang maganda, no?
Ayan ang pinakamalaki ni Kahatot.
Ako na na akong tulingan. Tapos sabi ko,
Trese.
Oh, pasahero.
Trese.
Pasahero, trese.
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 Oh.
One, three.
Oo.
One three.
Yan, yan dalawa.
Ilang kilo isa?
<laughs> thirteen, thirteen.
Parang ngayon lang yata itong huli ah.
Ba't wala putol to? Walang putol.
Meron yan.
Seven five.
seven point five.
Pasahero.
twenty. Ang isa.
Doy, ang isda mo nandun.
Pasok yan.
Si lima.
Ay, nandiyan yata.
Walong kilo, pito.
eight mid, eight three four.
Eight seven.
eight point seven.
Timbang na lahat yan.
Salmon.
Ay.
Sais, tres.
Sais dos.
Six two.
Ayan na. So, manguha na tayo ng ulamin.